Hello, magandang araw. Ah, may papakita ako sa inyo. Pamilyar ba kayo sa gulay na to? Ito yung ano, ah, bunga ng malunggay. Ako pamilyar ako dito. Nakikita ko na naman to nung bata ko, kaso ang hindi ko alam, pwede palang iulam to. Ah, masarap pala. Natikman ko na eh. So, one time, nagpunta kami ng supermarket. So, nakakita kami ng ganito. Kaya, yeah, ito yung uulam namin ngayon. Masarap to. Ah, bunga ng malunggay. Noon kasi hindi ko alam, nung bata pa kasi ako, sa Laguna, marami naman ito. So, ang alam lang namin, eh, bunga lang to. Ginagawa nga lang namin ano to eh. Ginagawa lang namin laruan, yung espada. <laughs> Ginagawa namin yung espada nung ah, bata pa kami. Yun pala, masarap pala. Tsaka malunggay, siyempre, masustansya to. Alam niyo naman, pag nagkakaedad tayo, nagiging selective na yung mga kinakain natin. Diba, mahirap na. So, mas conscious na tayo sa mga pagkain, yung mga ini-intake natin. Masarap to. At uh, today, ang ulam namin is, is today, ang ulam namin is uh, Ilocano dish.
Mga Pangasinan.
Ilocano, Pangasinan. Basta, ang sarap. Actually, naging paborito ko nung matikman ko itong gulay na to. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung... Pero hindi ako magluluto ha. Relax lang ako ngayong araw na to. Ang gagawin ko ngayon is kakain lang. Ayan. Ganyan siya ka... Ang tawag doon?
Balatan.
Balatan. Tanggalin yung balat ng bunga ng malunggay. Tapos, pagka nabalatan na, ganito na yung magiging itsura niya, oh. Diba? Oh. Yan, ready na yung mga ingredients na iluluto. Ito na yung, yung malunggay kanina, yung bunga ng malunggay. Ito na. Pag, after siyang mabalatan, ganyan na yung itsura niya. At syempre, ginayat na rin. Tapos, uh, ito, kamote. Kamote yan. Sweet potato. Tapos, syempre, yung panggisa, sibuyas, bawang. May nilahukan din ng konting pork para pansahog, at saka yung kamatis. At tapos, ito yung bagoong. Ito yung magiging pampaalat din niya. Bagoong. Ayan, kompleto na. Iluluto na.
Uy, luto na. Luto na yung uh, ulam namin. Ayan o. Ayan o, yun. Sarap niya. Sarap niya kasi kakain lang ako eh. Hindi ako nagluto eh. <laughs> Hindi, masarap yan. Sigurado. Okay, let's eat. Kain na tayo. Magkakamay ako ngayon kasi magkakamay ako kasi yung pagkain nitong uh, bunga ng malunggay ay kailangan kamayin talaga. So, magkakamay na lang ako para mas masarap ang kain. At saka, mm, hindi rin alam ng iba kung paano kainin tong bunga ng malunggay. Papakita ko sa inyo, tuturuan ko kayo kung paano kumain ng bunga ng malunggay. Ayan.
Mainit ah.
Ano nga? Mm. Sarap. Parang ano lang, uh, lasang pakbet. Madaling sabi. No. Parang pakbet. Pero, meron siyang kamote, kaya medyo
Tamis.
matamis-tamis na maalat ng konti. Kasi meron siyang mm, bagoong. Okay. Okay, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano kainin tong bunga ng malunggay. Hmm, ganito. Kasi hindi ito yung tipo na gulay na isusubo mo, <laughs> tapos ngunguyain mo. Ganito yan. At tingnan nyo kung tama yung turo ko ha, sa mga, with due respect sa mga uh, Ilocano at mga taga Pangasinense. Ayan. Kasi, ano nito eh, dish nila to. Pero natutunan ko, tinuruan nila ako eh. Ah, ganito. Ah, kuha ka, tapos bibiyakin mong ganyan. Biyakin mo siya. Biyakin mo. Tapos, subo mong ganon.
Mm. Hihilahin mo siyang gano'n. Pagkasubo mo, tapos, hila. Yun, gano'n lang. Yun to, itong, ang kukunin mo lang kasi nasa loob. Ganito. Itong nasa loob na yan, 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 yan. Yung may mga buto-buto na yan. Uh, malambot yan, masarap yan. Kasi itong, itong malunggay na to, ito yung mura na bunga ng malunggay. Hindi, hindi pwedeng iluto yung magulang na, kumbaga, yung hindi, matigas na yun pag niluto. Ito yung parang mura pa lang na bunga ng malunggay. Kaya okay lang yan. Edible yan. Pag sinubo mo ganyan, ito, ito, ito. Kukunin mo yan. Kukunin mo yung loob. Hilahin mo gano'n. Mm, gano'n. Sarap. Naimas. Naimas sa Ilocano.
Ilocano.
Naimas. Manyaman sa Kapampangan. Naimas sa Ilocano. Sa Pangasinan.
Masarap din.
Hmm. Ang lasa niya parang yun lang, isa lang ang explanation ko sa ah, comparison ko sa lasa niya eh. Kung ano. Nakatikim na ba kayo nung ano, yung nilagang mani, yung may balat pa. Pero yung, di ba nakakakuha tayo ng nilagang mani na minsan yung parang mura pa yung bunga. Minsan di ba na, natikman nyo ba yon yung yung mura na, na bunga ng mani na nilaga? Minsan kasi na-try kong tikman yun, ganun, ganun lasa. <laughs> Ganun lasa niya, sarap. Mm. Diba? Mm. Kakain din tayo ng gulay para hindi palaging ano, lagi na lang karne. Pero may karne to, sahog. Sahog lang naman. Bihira lang naman yung ano. Sarap. Ang dami kong nakakain pag ganito ulam. Okay, dyan muna kayo. Kakain muna ako ha. Hindi ako maka-concentrate sa pagkain ko. Sobrang sarap. Kaya dyan muna kayo, kakain lang ako.
Busog. <laughs> Hindi ako makapagsasalita. Sobrang busog. Grabe, sarap. Mm. Tingnan niyo yung pinag, pinagbalatan ko nung malunggay. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Halos akin lahat yan. Salamat sa masarap na lunch. Dahil ko nakain eh. <laughs> Inaantok ako sa sobrang busog. Video mo na nga. Ah, punta na tayo sa, punta na ako sa kwarto. Okay, salamat sa mga nanonood. Salamat sa suporta. Until next video.